Aries, ngayong araw ay masaya ang magsama-sama ang pamilya at nang makapag-usap ng maayos, bago aalis para makipag-usap para okay ang inyong aura ng swerte. At ngayong araw ay may kahinaan lang ang iyong pasensya na dapat mo lang ingatan ang pahiwatig para maging maayos ang iyong araw ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ay pag-iingat sa mga biglaang may bibisita ng makaiwas sa madadalang hanging nagpapahina ng kalusugan, mas mainam na huwag nang kausapin ng matagal. Sa trabaho, ay maging maingat ka ngayong araw ang pahiwatig, maging masinop ka sa ginagawa para hindi ka magkakaroon ng kalungkutan, at umiwas ka sa mga tao na mahilig magsalita ng tukso ng pagmamahalan dapat mong iwasan dahil tukso siya ng gastos. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 24, number 8 at number 19. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina kang enerhiya sa pakikipag-usap at pagtungkol sa pera. Iwasan mo na lang para ang ikakalungkot sa magagawa ay maiiwasan ang pahiwatig. Unahin mo ang pamilya dahil maganda ang iyong enerhiya sa kanila, at kung gagawa ka ng pakikipagkasundo sa kamag-anak, ay gawin mo na dahil may aura naman kayo ng swerte ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ang pahiwatig ay masaya at maayos, pwedeng makatulong sa mga kapatid at magulang. Kung ikaw ay lalapitan ang iiwasan ay pagpapautang kahit pakaibigan. Sa trabaho, ay dapat na maging maaga ka makapasok para walang senyales na maging suliranin sa mga gawain, at makagawa ka naman ng aura ng swerte sa hanap buhay.
Sa pagmamahalan ngayong araw ay may senyales na tampuhan, maging maunawain ang dapat na iyong ugaliin dahil para magawan mo kagad ng maayos na solusyon. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 10, number 25 at number 37.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung meron kang pupuntahan deal, kung gustong tumuloy ay gawin ng mas maaga, pag late ka nang makakapunta ay huwag nang gawin, dahil mauubusan kang naaayon na maayos na resulta ang pahiwatig, at sa ibang dapat na kausapin ninyo ng minamahal, ay huwag kakalimutan dahil baka mawala ang inaasahan resulta na makakatulong sa pamilya ayon sa iyong gabay.
Sa pera ay may pahiwatig na may dadating na kamag-anak at kapatid, na negosyo ang ibibigay pag merong pera ay subukan dahil okay ang senyales pwede kayong kumita ng maayos. Sa trabaho, ngayong araw ay walang senyales na problema pag-unlad ang para sa iyo, basta iiwasan mo lang ang masungit na boss na lalaki dahil may salita siyang pwedeng makasakit ng damdamin pag nagkamali sa gawain ang tauhan. Sa pagmamahalan, ngayong araw ang pahiwatig ay laging magtiwala sa plano ng mahal ng tuloy-tuloy ang swerte ng pag-unlad ng kabuhayan. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color white, number 24, number 30 at number 6. Cancer. Ngayong araw pag masyadong madaming alam ang tao na kausap, ay magtiyaga kang makinig dahil magbibigay sa iyo ng mga bagong idea ng negosyo. At ngayong araw ay bawal muna ang maging mabait para maalagaan mo ang iyong pera at karunungan kahit mga dating nakakausap ayon sa iyong gabay. Dalawin ang mga magulang nang magkabigayan kayo ng ikakaganda ng bawat kalusugan, at grasya ng swerte ng mga kaalaman sa pwedeng magawa sa ikakabuhay.
Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na pwede kang magkaroon masasabing problema. Dapat ka maging maingat dahil kahit alam mo ang gagawin ay mas mainam na manigurado para makaiwas sa suliranin. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 15, number 21 at number 42.
Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay kung may biglaang kang makakausap na kapatid, at ang ilalapit ay pagkakakitaan iyong pagbigyan dahil makakagawa kayo ng naaayon na pagkakaperahan basta parehas ang inyong partihan sa pagkita ang pahiwatig, at ngayong araw ay may senyales na magkakasundo sa mga plano ng pamilya, kung gagawa ng negosyo kahit maliit ay naaayon na may tuloy para makakatulong sa inyo ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa iyong pera ay wala kang paglalabasan ngayong araw sa ibang tao, ang minamahal mo lang dapat mong mabigyan at mga anak lalo na ang may asawa, nang tuloy-tuloy ang daloy ng grasya sa pagkakaperahan, na ikaw ay mabibigyan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 21, number 30, at number 15.
Virgo, ngayong araw pag may kakausapin ang mahabang pasensya ang dapat na magawa, para makagawa ka na pagkakasunduan kung sa pagkita ng naaayon na pera, at ngayong araw mahina ang iyong enerhiya sa pagpirma at ang iiwasan pa ay ang mabait na madaling maawa sa ibang kausap dahil pag nagawa mong maawa ay ikaw din ang mahihirapan sa pera ayon sa iyong gabay. Sa pera ay sa mga magulang at sa mga anak ang unahin na mabigyan kung may ekstrang pera at syempre ang mahal, nang maging maluwag ang pasok ng pera sa bawat pamilya.
Sa trabaho ay bawal muna makisama sa paglabas kung aayain, dahil problema sa kalusugan, at pwedeng pang makakuha ng tukso ng pag-ibig. Umiwas ka muna sa mga taong ganoon ang pahiwatig. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 34, number 9 at number 25.
Libra. Ngayong araw ang pahiwatig ay may malakas kang enerhiya ng buenas, pag may nilapit sa iyo ang magulang ay dapat na iyong pag-isipan kagad para ang gagawin ninyong plano ay mapadali ang pahiwatig, at kung may dapat kang tanggihan kagad na kaibigan ay gawin mo kagad para ang iyong swerte ay hindi makawala sa iyo ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, kung may bisita kang inaasahan ay huwag mo nang hintayin dahil wala namang siyang magagawang swerte sa iyo, gastos lang. Sa trabaho, ngayong araw ay pag-unlad sa buong araw, gumawa ng masinop at maging seryoso sa mga gagawin nang ikaw ay mabigyan ka ng kasiyahan ng mga salita sa iyong boss. Sa pagmamahalan ay pag-unlad pa rin dahil walang senyales na pwedeng magkatampuhan, at hanggat laging nakakagawa ng usapang masaya ay tuloy-tuloy ang grasya ng positive energy ng swerte. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 10 at number 21 at number 15.
Scorpio. Ngayong araw may senyales kahit ikaw ay gumagawa ng pamamahinga kung may lalapit sa iyo na negosyo. Ang gusto ay okay naman basta kausapin ng maayos, baka isa siya sa hinihintay para magkakaroon ng other income ang pahiwatig, at gawin mo ang kahilingan ng anak pag iyong makakaya dahil magdadala din ng naaayon na kasiyahan sa inyo ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pera ngayong araw ay maayos kung may investment ay pwedeng gawin na ayon lang sa tamang pagkita o interes, at makakaipon ka ng maayos na pera.
Sa trabaho ay may senyales na pwedeng may dumating na problema kaya mas maging maingat sa paggawa, at sa pagsasalita dahil baka doon pa magsimula ang suliranin, kahit alam mo ang sinasabi ay baka iba ang kanilang iisipin. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number 17, number 29 at number 15. Sagittarius, kung may gagawin na usapan ngayong araw ay ipagpaliban kung tungkol sa pera, dahil ikaw lang din ang mabibigyan ng danyos dahil may kahirapan makasundo ang mga kausap ang pahiwatig, at mas maayos pang makipag-usap sa mga kamag-anak, dahil may senyales na kayo ay magkakasama sa ibang kapalaran na pwedeng maging masaya sa magagawa, ayon sa iyong gabay.
Sa trabaho, ang pahiwatig ay maging maingat sa paggawa sa buong araw nang makaiwas ka sa pagkakamali, at kung may overtime ngayong araw ay tanggapin dahil magdadala sa iyo ang overtime ng swerte. Sa pagmamahalan, ay maging maunawain lang sa madidinig para ang suliranin sa pag-iibigan ay walang mangyari. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number 25, number 10 at number 33.
Capricorn, ngayong araw dapat ay laging masaya ang isipan paggagawa ng deal sa ibang tao o maging sa kapatid, nang okay ang iyong magagawa lalo na sa kapatid baka makapagbigay siya ng bagong idea ng pagkakakitaan ang pahiwatig, at ngayong araw ay mas malakas ang aura mo na madali kang pakiusapan kaya umiwas ka sa ibang tao. Ang pagtulong ngayong araw ay bawalin muna ang sarili para ang swerte ay maipasa mo lahat sa pamilya at hindi sa ibang tao ayon sa iyong gabay.
Sa trabaho, dapat naman may ugaling mahaba pa rin ang pasensya, dahil yun ang magbibigay sa iyo para makagawa na gustong makita ng iyong superior. At sa pera ay pagsisinop, dahil may grasya ng swerte ang hawak na pera ngayong araw, at sa pagmamahalan ay maging malambing lang ng walang makadating na bad energy sa pag-iibigan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 26, number 30 at number 18.
Aquarius, kung may dapat kang gawin na schedule ay mas makakainam sa ibang araw kausapin dahil mahina naman ang naaayon na resulta. Unahin mo na lang ang mga kapamilya na kausapin kung mayroon dahil okay naman ang inyong mapupuntahan. Pag mayroon dahil kahit na maliit na deal ay may pakinabang para sa inyo ang pahiwatig, at huwag kang magsasalawahan na ipaalam ang iyong mga plano sa minamahal, dahil may magagawa siyang idea na makakatulong sa iyo ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan ay dapat lang ay huwag muna tumanggap ng bisita, na ibang tao na dadalaw ng walang makapasok na bad energy sa inyong pamamahay.
Sa trabaho, kung nahihirapan kang gumawa ng mabuti dahil may kinaiinisan ka ay hayaan mo siya, at gumawa ka ng seryoso ng minus naman siya sa iyong kahusayan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 25, number 16 at number 34.
Pisces, ngayong araw ay maging maunawain ka mapagbigay sa usapan ng pamilya, para ang bawat swerte ninyo sa bawat isa ay lalong magsidami, at kung may ibang tao ka nakadil pag late kang makakapunta ay huwag ka nang tutuloy, hihintayin ka lang para makakuha ng panggastos sa iyo ang pahiwatig, at kung may kasunduan kayo ng pinsan na babae, sana ay magawa ninyong maituloy dahil parehas kayong makikinabang sa inyong gagawin ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay may okay kang aura ng kahusayan sa mga ipapagawa, at nang makuha mo lalo ang tiwala ng iyong boss, ang iiwasan mo lang ay magpautang sa kasama sa trabaho, dahil sinyales na tatabang ang inyong relasyon pag iyong napautang ng pera.
Sa pagmamahalan, dapat ay laging mahaba ang pasensya, yun lang ang pahiwatig para makaiwas sa mga biglaang suliranin. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 24, number 16 at number 40.